Sinalakay umano ng armadong grupo ang lupaing pag-aari ni dating Congressman Arnie Teves sa Bayawan, Negros Oriental. Tinutukan pa umano ng mga suspect ng baril ang mga katiwala sa lupa. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Itinali, piniringan ng mata at binusala ng packaging tape ang mga bibig bago tinutukan ng baril. Ganyan daw ang dinanas sa mag-asawang ito nakatiwala sa lupaing pagmamayari ni dating Congressman Arnie Teves sa Bayawan City sa Negros Oriental. Ayon sa mag-asawa, mga armadong lalaki na nakasuot ng bonnet at itim na damit ang sapilitang pumasok sa lugar noong Lunes.
Ginawa ka na yung kamay ko, tapos may nag, tinatalian ako, pati yung paa ko. Yung pag, uh, tapos nilang tinalian yung kamay ko at saka yung paa, inano na nila ko para pinadapa na. Huwag kang maingay, huwag kang maingay, dapa. Kinalabit nila yung baril nila, patay na kami.
Matapos nito, nagsimula na raw maghukay sa likod ng bahay ang mga armadong lalaki. Isang septic tank din ang binutas at hinukay. May hinahanap raw ang mga armadong lalaki na isang bagay pero hindi naman daw sinabi sa mag-asawa kung ano ito.
Meron daw din silang naririnig na tunog na parang metal detector daw na may hinahanap sila sa likod ng bunkhouse nila. So, hinayaan daw nila hanggang ano naman dumating, hindi naman daw sila aside sa nung uh, pinadapa sila at uh, tinalian, hanggang doon lang naman.
Dalawang oras daw nagtagal ang mga armadong lalaki at nang mabigo raw na makita ang hinahanap, bigla na lang silang umalis sakay ng isang van. Dito na raw nakakuha ng tiyempo ang mag-asawa na magsumbong sa mga pulis. Yun nga lang, hindi na naabutan ng mga pulis ang mga tumakas na lalaki. Ang lugar na pinasok ng mga armadong lalaki ay ilang metro lamang ang layo sa bahay mismo ni dating Congressman Arnie Teves. Kaya natatakot ngayon ang mga Teves na maaring baka raw naguhukay uli sila para maglagay ng mga armas o di kaya'y may hinahanap na naiwan pa noong nakaraang mga raid ng mga pulis. Tingin ng legal counsel ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, taktika ito para manakot.
Kinukundena po namin itong uh, latest na karahasan at harassment kay Congressman Teves na ilang taon na pong ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. At nananawagan po kami na sana po ay itigil na po itong klasing ganitong mga uh, paggawa.
May hinala rin ng mga caretaker na posibleng pulis ang mga pumasok sa property. Pero sabi ng Bayawan Police, wala silang isinagawang anumang operasyon sa lugar.
Wala naman po tayong uh, coordination sa mga kooperatiba na ano na may mga operation sila doon sa area natin.
Agad namang ginalugad ng mga nakatira sa lugar ang lupain para matiyak na walang itinanim na armas sa bakanting lupa. Matatandang dati nang nakakuha ng baril sa lupaing pag-aari ni Teves na ayon sa kanyang kampo ay itinanim. Nakakuha na ng kopya ng C C T V ng sasakyan ang Bayawan Police, ngunit hindi muna ito ilalabas habang gumugulong ang investigasyon. May lead na rin daw silang sinusundan para matukoy ang grupo ng mga armadong lalaki. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.